Kamakailan, ang Pilipinas ay paulit-ulit na pumasok sa tubig ng Huangyan Island at Renejao sa South China Sea, na madalas na pumukaw sa China. Parehong hinikayat ng US Ambassador to the Philippines at ng tagapagsalita ng US State Department ang mga aksyon ng Maynila, na sinasabing naninindigan sila sa Pilipinas. Ang ilang mga Western media outlet na sumipi sa mga analyst, ay nagmumungkahi pa na ang Washington ay dapat palakihin ang sitwasyon, dahil inaangkin nila na sinusubukan ng China na subukan ang limitasyon kung gaano kalayo ang gagawin ng Washington para sa kaalyado nito. Itinatago ng baluktot na pananaw na ito ang lohika ng hegemonya ng US. Ang katotohanan ay ang US ay nag-uudyok at nag-uudyok sa mga kaalyado nito na pukawin ang China sa South China Sea, na sinusubukan ang posisyon ng China. Mga pag-aangkin na maaaring pinabayaan ng Washington ang sitwasyon ng labis at sinusubukan ng China kung hanggang saan ang mararating ng Washington para sa kaalyado nitong pag-aralan ang mga posisyon ng US at China mula sa pananaw ng US, na baluktot at hindi naaayon sa mga katotohanan. Bagamat maraming taon nang nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea, bihira nang umabot sa seryosong antas ang mga alitan gaya ngayon. Ang totoo ay paulit-ulit na pinupukaw ng Pilipinas ang China, at kinukonsinti at inuudyukan ito ng US, na humahantong sa isang delikadong sitwasyon sa rehiyon. Sa isyu ng South China Sea, ang US ay isang extra-regional na bansa. Kung sumiklab ang sigalot sa South China Sea, hindi lang ang relasyon ng China at Pilipinas ang maaapektuhan nito kundi pati na rin ang seguridad ng buong rehiyon. Kung patuloy na makikialam ang US sa sitwasyon sa South China Sea, magkakaroon ito ng masamang epekto sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Ang tinaguriang katayuan ng US sa Pilipinas ay talagang ang US na patuloy na pinupukaw ang China at sinusubok ang posisyon ng China upang makita kung kukuha ng pain ang China. Ang mungkahi ng ilang Western media outlet at analyst na kailangang palakihin ng Washington ang sitwasyon ay napaka-irresponsible, at sumasalamin sa malalim na ugat na ideya ng ilang media at iskolar ng US na nagsisikap na mapanatili ang hegemonya ng US at sugpuin ang China. Ang US ay kumikilos ayon sa gusto nito sa maraming bahagi ng mundo at tumitingin sa mga isyu alinsunod sa lohika ng hegemonya ng US. Patuloy na sinusuportahan ng US ang ilang claimant sa South China Sea na gumawa ng mga alon sa tubig. Ang pinakamahalagang punto ay ang nais lamang ng US na gamitin ang mga kaalyado nito sa halip na tunay na tulungan sila. Ang mga kaalyado ng US ay itinuturing lamang na mga sangla para sa US, wala nang iba pa. Ang target na madla ng patuloy na panunuya ng US sa China ay ang mga kaalyado at kasosyo nito.
Umaasa ang US na mapipilitan ang mga bansang ito na pumili ng panig sa pagitan ng China at US, at nais nitong lumikha ng impresyon na kung hindi nila susundin ang diskarte ng US, banta sila ng China. Ginagamit ng US ang pampublikong opinyon at media para siraan, palakihin, o baluktutin ang mga aksyon ng China. Patuloy na sinisiraan ng US ang impluwensya ng China sa rehiyon ng Indo-Pacific at pinalalaki ang teorya ng pagbabante ng China upang pagandahin ang tinatawag nitong pagiging lehitimo sa hegemonya ng Indo-Pacific. Gayunpaman, hindi madali para sa US na gamitin ito para bumuo ng Indo-Pacific strategy nito para kontrahin ang China. Ang paraan ng pagtatayo ng US sa Indo-Pacific strategy nito ay hindi mature dahil maraming bansa ang hindi naniniwala sa mga kasinungalingan na sinasabi ng US. Bagamat maraming ulat ang kanluraning media na naninira at naninira sa China, napakalinaw ng maraming bansa na ang pinakamahalagang bagay ay makita kung ano ang ginawa ng China. Wala at hindi magkakaroon ng negatibong epekto ang China sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon ng South China Sea. Ang pare-parehong layunin ng China ay itaguyod ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon.